So, hi guys. Nananahimik ako na mag-cellphone dito kanina. Kaso nga lang, yung mga bata sa labas, naglalaro sila. Enjoy sila, tingnan nyo. Ayan sila, guys. Ayan. <laughs> So, yung bintana mi, guys, hindi makikita sa labas. Kaya, hindi nila nakikita na nagvi-video ako, guys. Di ba sila, guys? Lalaro sila. Saya lang naman sila. Ganyan din ako nung bata. So, medyo madumi yung bintana namin, guys. Yan, guys. Yan. Hindi pa kasi ako nakapaglinis eh. Yan, guys. Sa panahon noon, masaya din ako. Ganyan din ako maglaro noon. Kaso, tumanda na ako. Ganito na. Stop, stop na, syempre. So, masaya lang naman sila sa labas. So, ang language namin dito, guys, is Ilocano. Dito sa lugar namin, guys, Ilocano. Kaya, ano, guys. So, Ilocano. Tingnan, guys. Nanonood lang tayo. Ayan, guys. Lalalala. Ay, nakuha na. So, ayan guys, share ko lang. Bye-bye.